Pisces, paano kung sasabihin ko sa iyo na sa ngayon, binubuksan ng uniberso ang isang pintuan para sa iyo lamang, isang pintuan patungo sa pag-ibig, pera, at mga biyayang darating sa malalakas na alon na kayang baguhin ang buong buhay mo? Isipin mo ang mga utang na natatanggal, mga hindi inaasahang oportunidad na dumarating, at mga relasyon na sa wakas ay nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Ito ang iyong panahon ng kasaganaan, pero may isang bagay na humahadlang dito. Ang tanong, handa ka bang pakawalan ito at hayaang bumuhos ang mga biyaya? Manatili ka sa akin, Pisces, dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring maging susi sa iyong bagong simula. Pisces, maligayang pagdating sa makapangyarihang sandaling inihanda ng uniberso para sa iyo. Nakatayo ka sa gilid ng isang panahon na kakaiba sa lahat, isang panahon ng kasaganaan. Hindi lang ito tungkol sa pera, kahit na paparating ang kasaganaan. Ito rin ay tungkol sa pag-ibig na malayang dumadaloy, kapayapaan na pumupuno sa iyong espiritu, at mga oportunidad na bubukas sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Ngunit narito ang katotohanan, ang mga biyaya ay hindi makakapasok sa mga kamay na masyadong abala sa pagkapit sa takot, sakit, o kontrol. Hinihiling ng uniberso sa iyo ngayon na pakawalan ang mahigpit na kapit, magtiwala, at maniwala na karapat-dapat ka sa higit pa sa simpleng pag-survive, karapat-dapat ka sa kasaganaan. Sa mensaheng ito, tatalakayin natin ang mga palatandaan na nagsimula na ang iyong panahon, kung anong mga hadlang ang dapat mong pakawalan, at kung paano ka tuluyang makakapasok sa daloy ng mga biyayang nakalaan para sa iyo. Pisces, narito na ang iyong oras. Magsimula tayo. Ang espiritual na kahulugan ng kasaganaan. Pisces, kapag pinag-uusapan natin ang ikasaganaan, hindi ito basta isang makatang salita o isang random na pangako. Ang kasaganaan ay nangangahulugang mga biyayang lampas sa iyong hinihiling, mga biyayang sobra-sobra na umaabot sa bawat sulok ng iyong buhay. Isipin mo ang isang tasa na pinupuno hanggang hindi na kayang hawakan, at ang tubig ay umaapaw sa gilid, kumakalat sa paligid. Iyan ang inihahanda ng uniberso para sa iyo. Hindi lang sapat, kundi higit pa sa sapat. Para sa marami sa inyo, ang kasaganaan ay tungkol sa pera. Dumaan kayo sa mga panahon ng kakulangan, sa pag-stretch ng kaunti lamang na mayroon kayo, sa pagdarasal na mabayaran ang mga bayarin sa oras. Nakita ng uniberso ang iyong pakikibaka, Pisces. Ang enerhiya ay nagbabago, at dumarating ang mga bagong oportunidad na magbibigay ng ginhawa sa pananalapi at maging mga hindi inaasahang kita. Isipin mo ang mga bonus, regalo, o biglaang pagbubukas ng mga pintuan sa negosyo at karera. Ito ang pinansyal na aspeto ng kasaganaan, hindi lamang para mabuhay, kundi para sa ginhawa at seguridad.
Ngunit ang kasaganaan ay hindi limitado sa pera. Para sa Pisces, isa sa pinakamalalim na hangarin ay ang koneksyon sa emosyon. Ikaw ay tanda ng puso, ang managinip, ang mapagmahal na nagbibigay kahit nasasaktan. Ang kasaganaan para sa iyo ay nangangahulugang pag-ibig na naibabalik, mga relasyon na nagdadala ng kaligayahan sa halip na sakit, at mga taong tunay na nakikita ang iyong halaga. Para sa ilan, maaaring ito ay paggaling ng nakaraan na ugnayan. Para sa iba, maaaring may bagong tao na papasok upang ipakita kung ano talaga ang pakiramdam ng tunay na pag-ibig. Ang kasaganaan ay nagpapakita rin sa anyo ng kapayapaan. Maraming Pisces ang nagdala ng tahimik na laban, mga gabing walang tulog, pag-aalala sa hinaharap, o panghihinayang sa nakaraan. Ang panahon ng kasaganaan ay nagdadala ng pahinga. Para bang bumubulong ang uniberso, hindi mo na kailangang lumaban pa. Hindi mo kailangang magpakahirap ng mag-isa. Ipinapadala ko ang kapayapaan tulad ng isang ilog upang pakalmahin ang iyong espiritu. Ang kapayapaang ito ay magbibigay daan sa iyo upang huminga ng malalim, mag-isip ng malinaw, at maramdaman muli ang gaan ng loob. At marahil ang pinakamakapangyarihang anyo ng kasaganaan ay ang oportunidad. Pisces, mapapansin mo ang mga imbitasyon, koneksyon, o pagkakataon na lilitaw mula sa wala. Maaaring ito ay tawag mula sa isang taong nais makipagtulungan, isang mensahe na may alok, o simpleng pagiging nasa tamang lugar sa tamang oras. Huwag itong baliwalain bilang mga pagkakataon lamang. Ito ay mga palatandaan ng uniberso na nakahanay pabor sa iyo. Ngunit narito ang mahalagang bagay, ang kasaganaan ay hindi lang tungkol sa pagtanggap. Ito ay tungkol sa pagiging handa sa kung ano ang darating. Kung nagdasal ka para sa pagdami ng pera, handa ka bang pamahalaan ito ng maayos? Kung nagdasal ka para sa pag-ibig, handa ka bang buksan ang puso ng walang takot? Kung nagdasal ka para sa kapayapaan, handa ka bang pakawalan ang mga toxic na sitwasyon? Mapagbigay ang uniberso, ngunit sinusubok din nito ang kahandaan. Pisces, iniimbitahan kang pumasok sa bagong panahon na ito ng may pananampalataya. Hindi ito ang panahon upang mag-isip ng maliit o maniwala na palaging pareho ang buhay. Ito ang panahon upang palawakin ang iyong pananaw, asahan ang higit pa, at ihanay ang iyong mga aksyon sa mga biyayang nais mo. Isipin ang kasaganaan tulad ng ulan pagkatapos ng mahabang tagtuyot. Ang tuyong lupa ay hindi tututol sa ulan, tinatanggap lamang nito. Sa parehong paraan, ang iyong espiritu ay dapat lumambot at buksan upang tanggapin ang ibinubuhos. Huwag magpigil, huwag masyadong mag-overthink, at huwag magduda. Ang kasaganaan ay nangangailangan ng tiwala. At kapag nagtiwala ka, ang daloy ay hindi mapipigilan.
Pisces, ang iyong panahon ng kasaganaan ay hindi isang panaginip, ito ay totoo, malapit na, at naghihintay para sa iyo. Ang hadlang na humahadlang sa mga biyaya. Pisces, bago tuluyang dumaloy ang mga alon ng kasaganaan sa iyo, may isang mahalagang katotohanan na dapat mong harapin: hindi makakapasok ang mga biyaya sa pusong patuloy na may hawak na paglaban. Isipin mo na nakatayo ka sa dalampasigan, pinapanood ang dagat na papasok, pero may mga pader kang itinataas na humahadlang sa tubig. Kahit gaano pa kalakas ang alon, hindi ka nito mapupuno kung hindi mo hahayaan. Ano nga ba ang resistance o paglaban? Ang resistance ay lumilitaw sa maraming anyo, at para sa Pisces, kadalasan ito ay lumalabas bilang takot, pagdududa, o ugaling masyadong kumapit sa mga bagay na dapat nang pakawalan. Para sa marami sa inyo, ang resistance ay nagmumula sa takot na mawalan. Naranasan mo na ang sakit, pagtataksil, o mga problemang pinansyal sa nakaraan. Ang alaala ay bumubulong sa iyo, paano kung mangyari ulit? Paano kung mawala na naman lahat? Ang takot na ito ay nagpapasensya, nagpapahinto, at pumipigil sa iyo na gawin ang mga hakbang na itinuturo ng uniberso. Ngunit Pisces, ang pagkapit sa takot ay parang paghawak sa nakasarang payong sa gitna ng ulan, pinipigilan mo ang iyong sarili sa daloy na nakalaan upang basain ka ng mga biyaya. Ang resistance ay maaari ring lumitaw bilang kontrol. Nais mong mangyari ang mga bagay ayon sa iyong oras at paraan. Ngunit bihira namang sumusunod ang uniberso sa ating schedule. Kapag masyado kang kumakapit sa sariling plano, pinipigilan mo ang sarili mo mula sa mas malaking plano na mas malawak, mas mayaman, at mas maganda kaysa sa kaya mong idisenyo. Para itong pagtayo sa harap ng pintuan na sinusubukan buksan ng uniberso, pero nakatingin ka pa sa ibang pintuan na sarado mo na. Isa pang anyo ng resistance ay ang pagdududa. Pisces, sensitibo ang iyong puso, at kung minsan nag-isip ka kung karapat-dapat ka ba sa mga biyaya. Tinutukso mo ang sarili, bakit ako? Maaari ba talagang mangyari? Baka para sa iba ang mga biyaya, hindi para sa akin. Ang ganitong kaisipan ay humahadlang sa daloy ng kasaganaan. Ang uniberso ay tumutugon sa pananampalataya, hindi sa takot. Kapag nagdududa ka sa sarili, para bang sinasabi mo sa uniberso, huwag mo munang ipadala sa akin ang iba pa, hindi pa ako handa. Ngunit ang katotohanan, karapat-dapat ka. Napagdaanan mo na ang mga pakikibaka, mas naging matalino ka, at handa ka nang pumasok sa bagong panahon na ito. Ang resistance ay maaari ring lumitaw sa anyo ng pagkakapit sa nakaraan. Maraming Pisces ang patuloy na humahawak sa lumang sugat, sirang relasyon, o mga nawalang oportunidad.
Inuulit-ulit mo sa isip ang mga alaala, iniisip kung ano ang maaaring naiba. Ngunit ang pagkapit sa nakaraan ay pinupuno ang iyong mga kamay, iniwan kang walang puwang para sa mga biyaya na ngayon. Isipin mo na sinusubukan mong dalhin ang mga lumang sirang garapon habang inaalok sa iyo ng uniberso ang mga bago, punong-puno ng ginto. Hindi mo matatanggap ang bago hangga't hindi mo pinakakawalan ang luma. Nauunawaan ng kulturang Pilipino ito ng malalim. Marami sa inyo ang nakarinig sa mga nakatatanda na nagsasabing, huwag kang matakot bumitaw, kasi may mas mabuti pa na darating. Ang karunungang ito ay eksaktong mensahe na ipinapadala sa iyo ng uniberso ngayon. Pisces, kung nais mong maranasan ang kasaganaan, dapat kang handang pakawalan ang resistance na humahadlang sa iyo. Isipin ito sa ganitong paraan, ang mga biyaya ay parang mga ilog. Ang mga ilog ay dumadaloy ng natural, ngunit kung magtatayo ka ng mga dam dahil sa takot, kontrol, o pagdududa, hindi makararating ang tubig sa iyo. Alisin ang mga hadlang, at ang tubig ay dumadaloy ng malaya. Ganyan gumagana ang kasaganaan. Ang magandang balita. Ang resistance ay hindi permanente. Ito ay isang pagpili. Maaari mong piliing pakawalan ang takot at palitan ito ng pananampalataya. Maaari mong piliing itigil ang pagkapit sa kontrol at magtiwala sa banal na oras. Maaari mong piliing pakawalan ang nakaraan at buksan ang iyong mga kamay para sa hinaharap. Bawat pagpiling ipinasuko ay lumilikha ng puwang para dumating ang mga biyaya. Pisces, ito ang susi, ang kasaganaan ay hindi tungkol sa paghabol sa mga biyaya, kundi tungkol sa paggawa ng puwang para sa mga ito. Handa na ang uniberso sa iyong mga biyaya. Ang iyong tungkulin ay buksan ang sarili, alisin ang resistance, at hayaang bumuhos ang kasaganaan. Mga palatandaan na nagsimula na ang panahon ng kasaganaan. Pisces, hindi ka pinababayaan ng uniberso na bulag sa oras na magbukas ang isang bagong panahon. Laging may mga palatandaan, mga bulong, banayad na pagtutulak, at mga pangyayari na dahan-dahan, o minsan ay dramatiko, na nagpapakita sa iyo na nagsisimula na ang pagbabago. Kung nagtatanong ka kung malapit na ang iyong panahon ng kasaganaan, hayaan mo akong sabihin, naroroon na ang mga palatandaan sa paligid mo. Kailangan mo lang silang makilala. Ang unang palatandaan ay makikita sa iyong mga panaginip at intuisyon. Pisces, natural ka ng isa sa pinakamatatalinong tanda ng zodiac. Kapag paparating ang kasaganaan, maaaring maging mas malinaw ang iyong mga panaginip, puno ng tubig, alon, o mga simbolo ng kasaganaan tulad ng isda, barya, o mga baso na umaapaw. Hindi ito mga random na imahe, ito ay mga mensahe mula sa iyong mas mataas na sarili at sa uniberso. Maaari ka ring makaramdam ng biglaang pakiramdam sa tiyan na may maganda kang mararanasan, kahit hindi mo maipaliwanag kung bakit. Magtiwala dito, dahil ang iyong intuisyon ang magiging kompas mo sa panahong ito.
Ang ikalawang palatandaan ay mga synchronicities at paulit-ulit na numero. Nakikita mo ba lagi ang isang daan at labing isa, dalawang daan at dalawamput dalawa, walong daan at walumput walo, o labing isa oras labing isa minuto? Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga banal na kumpirmasyon na nagbabago ang enerhiya sa paligid mo. Sa kulturang Pilipino, marami ang naniniwala na may dala-dalang biyaya ang mga numero, lalo na ang walong daan at walumput walo na kumakatawan sa triple infinity, walang katapusang daloy ng kasaganaan. Kapag nakikita mo ang mga numerong ito, sinasabi ng uniberso, maghanda ka. May isang bagay na nag-aalin sa iyong pabor. Isa pang palatandaan ng kasaganaan ay kapag nagsimulang lumitaw ang mga hindi inaasahang oportunidad. Maaaring ito ay trabaho na hindi mo hinahanap, isang kaibigan na ipakikilala ka sa isang tao na magbabago ng iyong landas, o kahit isang random na pagkakataon na magdudulot ng karagdagang kita o pag-unlad. Ang ilan sa inyo ay mapapansin ang maliliit na biyaya muna, tulad ng makahanap ng pera, makatanggap ng regalo, o makatanggap ng tulong sa tamang oras. Hindi ito maliit, ito ay simula ng mas malaking alon. Ang ikaapat na palatandaan ay sa iyong mga relasyon at koneksyon. Pisces, maaaring mapansin mo na may mga taong lumalapit mula sa nakaraan, o may mga bagong mukha na pumapasok sa buhay mo na may dalang positibong enerhiya. Kapag nagsimula ang kasaganaan, inaayos ng uniberso ang iyong paligid para ang tanging mga taong kaakibat ng iyong mga biyaya ang manatiling malapit. Kung may umalis sa panahong ito, huwag magpanik. Ang kanilang pag-alis ay simpleng nagbibigay daan para sa mga taong tutulong sa paglago ng iyong kasaganaan. Minsan, maaaring may bagong pag-ibig na lilitaw, o ang isang lumang koneksyon ay babalik sa alinmang paraan. Ito ay isang relasyon na sumasalamin sa kasaganaan, hindi sa kakulangan. Ang ikalimang palatandaan ay emosyonal na pagpapalaya. Maaaring mapansin mong umiiyak ka ng walang malinaw na dahilan, nakakaramdam ng gaan pagkatapos pakawalan ang lumang sakit, o biglang napagtanto na hindi ka na masyadong nakakapit sa nakaraan. Pisces, ang mga emosyonal na alon na ito ay nililinis ka, nagbibigay puwang para sa kapayapaan at kagalakan na pumasok. Isipin mo ito bilang alon na humuhugas sa lahat ng mabigat upang ang sariwang tubig ay mapuno ang iyong kaluluwa. Kung nakaramdam ka ng emosyonal nitong mga nakaraang araw, hindi ito kabiguan, ito ay isang breakthrough. Ang ika-anim na palatandaan ay panloob na kapayapaan, kahit sa gitna ng kaguluhan. Napapansin mo ba ang mga sandali kung saan, sa kabila ng mga hamon, nakakaramdam ka ng katahimikan sa loob? Ang katahimikang ito ay hindi random. Ito ay palatandaan na ang iyong espiritu ay nag-aalin sa kasaganaan. Itinuturo ng uniberso sa iyo na magtiwala, manatiling matatag, at maramdaman ang kapayapaan bago tuluyang magmanifest ang mga biyaya.
Ang kapayapaan ay kadalasang unang patak ng kasaganaan bago dumating ang pagbaha. Sa wakas, isa sa pinakamalinaw na palatandaan ay ang mga sagot sa iyong mga panalangin. Balikan ang isang bagay na hiniling mo noong mga nakaraang linggo, buwan, o kahit taon. Kamakailan, napapansin mo ba na nagsisimula itong matupad? Kahit pa ito ay unang hakbang lamang, patunay ito na hindi nakalimot ang uniberso sa iyong mga panalangin. Pisces, dumarating na ang mga sagot, piraso-piraso, inihahanda ka para sa buong kasaganaan. Kaya kung napapansin mong paulit-ulit na numero, nararamdaman ang mga emosyonal na alon, nakatatanggap ng maliliit, ngunit nakakagulat na biyaya, o napapansin ang pagtibay ng iyong intuisyon, hindi ito basta-basta. Ito ay mga palatandaan. Ito ay kumpirmasyon. Ito ay paraan ng uniberso na sabihin, hindi darating ang iyong panahon ng kasaganaan, nagsimula na ito. Pisces, buksan mo ang iyong mga mata at puso. Ang mga pintuan ng pagbaha ay nagbubukas na, at ang mga palatandaan ay patunay na nakatayo ka na sa daloy ng iyong mga biyaya. Tarot at Zodiac Insights para sa Pisces. Pisces, para mas maunawaan mo ng mas malalim ang panahong ito ng kasaganaan, tinitignan natin ang karunungan ng tarot at mga bituin. Ang wika ng uniberso ay nakasulat hindi lamang sa kalangitan, kundi pati na rin sa mga simbolong nakikipag-usap sa ating mga puso. At para sa iyo ngayon, ang mensahe ay malakas at malinaw. Kapag tiningnan ko ang iyong enerhiya sa mga cards, ang unang lumilitaw ay ang Ace of Cups. Ang card na ito ang perpektong simbolo para sa iyong paglalakbay, isang baso na umaapaw sa tubig, na kumakatawan sa pag-ibig, biyaya, at emosyonal na muling pagbuhay. Hindi lang ito tungkol sa pagtanggap, kundi pagtanggap ng sobra-sobra na umaagos sa bawat aspeto ng iyong buhay. Pinatutunayan ng Ace of Cups ang sinabi natin, ito ang iyong panahon ng emosyonal at espiritual na kasaganaan. Maaaring maghilom ang mga relasyon, dumating ang bagong pag-ibig, at mapupuno muli ang puso mo ng pag-asa at koneksyon. Sunod ay ang Wheel of Fortune. Pisces, ito ang paraan ng uniberso para sabihing umiikot na ang iyong siklo. Ang mga pagsubok na dinaanan mo ay hindi nasayang, bahagi lamang ito ng pababang ikot ng gulong. Ngunit ngayon, ang gulong ay umaangat. Nag-aaliin sa iyong pabor ang oportunidad, swerte, at banal na timing. Para sa marami, maaaring ito ay dagdag kita, pagbabago sa karera, o pagbubukas ng pinto na dati tila nakasara. Tandaan, ang Wheel of Fortune ay hindi random, ito ay sumasagisag sa tadhana. Ang tadhana mo ay umaangat, at ang mga biyayang ipinangako sa iyo ay paparating na. Ang Star card ay malakas ding nagniningning sa iyong reading. Ang card na ito ay kumakatawan sa pag-asa, paggaling, at banal na gabay. Sinasabi nito na hindi nakalimot ang uniberso sa iyong mga panalangin.
Kahit sa pinakamadilim mong sandali, binibilang ang iyong mga luha at nakikita ang iyong pananampalataya. Ang star ay bumubulong sa iyo, huwag mawalan ng pag-asa, dahil mas malapit na sa iyo ang iyong mga pangarap kaysa sa inaakala mo. Pisces, paalala rin ng star na ang kasaganaan ay hindi lang panlabas, nagsisimula ito sa loob mo. Mas pinapalaki mo ang pananampalataya, pasasalamat, at tiwala, mas lalakas ang daloy ng mga biyaya. Mula sa perspektibo ng astrology, Pisces, ang ruling planet mo ay si Neptune, ang planeta ng mga pangarap, espiritualidad, at intuition. Sa kasalukuyan, pinapalakas ni Neptune ang iyong sensitivity at kakayahan na makuha ang mga palatandaan. Kaya nararamdaman mo ang pagbabago bago pa man ito ganap na dumating at mas malinaw ang mga panaginip mo. Pinapalakas ng mga bituin ang iyong panloob na kaalaman upang maging handa ka sa darating. Kasabay nito, si Jupiter, ang planeta ng kasaganaan at pagpapalawak, ay nag-aalin upang suportahan ka. Kilala si Jupiter bilang dakilang tagapagbigay, ang planeta na nagpaparami ng anumang hawak nito. Sa panahong ito, hinahawakan nito ang iyong tanda. Kaya maaaring mapansin mo na biglang dumarating ang mga oportunidad o mas mabilis na bumubukas ang mga pintuan kaysa sa inaasahan mo. Ngunit tandaan, pinapalawak ni Jupiter ang anumang pinagtutuunan mo. Kung takot ang tutukan mo, lalaki ito. Kung pananampalataya ang tutukan mo, paramihin ang mga biyaya. Piliin ng matalino, Pisces. Isa pang insight ay ang King of Cups. Ang card na ito ay sumasalamin sa emosyonal na maturity at balance. Pisces, tinatawagan ka na hindi lang maramdaman ng malalim kundi pati na rin pamahalaan ang iyong damdamin. Maaaring maging nakaka-overwhelm ang kasaganaan kung hindi matatag ang puso mo. Paalala ng King of Cups na manatiling grounded, mamuno ng may habag, at hawakan ang biyaya ng may karunungan. Hinahanda ka ng uniberso hindi lang para tumanggap kundi para rin mapanatili. Sa huli, lumilitaw ang Ten of Pentacles, card ng kayamanan, biyaya ng pamilya, at pamana. Ito ay pangmatagalang kasaganaan, hindi lamang pansamantalang kita. Pisces, pinatutunayan nito na ang iyong overflow ay hindi lang isang alon, kundi panahon na maaaring mag-ugat para sa hinaharap mo. Maaari itong magmanifest bilang seguridad sa pinansyal, matatag na pag-ibig, o kapayapaan na maipapamana mo sa susunod na henerasyon. Magkasama, ang mga card at bituin ay nagkukwento ng malinaw na mensahe. Pisces, nakasulat sa kalangitan at simbolo ng espiritu ang iyong panahon ng kasaganaan. Umaapaw ang Ace of Cups, umiikot ang Wheel of Fortune sa iyong pabor, nagbabalik ng pag-asa ang Star, pinaparami ni Jupiter ang biyaya, at tinitiyak ng Ten of Pentacles ang pangmatagalang kasaganaan. Ang lahat ng ito ay nagtuturo sa isang katotohanan, pinili ng uniberso ang sandaling ito para sa iyo. Hindi ka naiwanan. Hindi ka nakalimutan. Pumapasok ka sa panahon kung saan ang iyong mga panalangin, mga luha, at mga pangarap ay magsisimulang magmanifest. Magtiwala sa mga card, magtiwala sa mga bituin, at higit sa lahat, magtiwala sa iyong sarili.
Gabayan sa pagbitaw sa labanan ng pigil at takot para daig Pisces. Pisces, ang mga biyaya ay papunta na sayo. Nakaalig na ang mga bituin, nakumpirma ng tarot, at paulit-ulit na ipinapakita ng mga palatandaan. Ngunit kung nais mong lubusang matanggap ang nakalaan sayo, kailangan mong matutong magbitaw. Ang pagbitaw ay hindi nangangahulugang makalimot. Hindi ito nangangahulugang ipagkukunwari na hindi nangyari ang sakit. Ang pagbitaw ay ang pagpapakawala sa mga bagay na hindi mo kontrolado, ang mga taong umalis, mga pagkakataong nakaligtaan, at takot na nananatili sa puso mo. Ang uniberso ay hindi ka pinaparusahan kapag hinihiling nitong magpalaya ka. Inihahanda ka lamang nito. Isipin mo ito ng ganito, kung hawak mo pa ang isang luma at walang lamang basket, masyadong puno ang mga kamay mo para tanggapin ang basket na umaapaw ng biyaya na ibinibigay sa'yo. Pisces, oras na para ilagay ang lumang basket sa tabi. Paano nga ba magbitaw? Nagsisimula ito sa kamalayan. Tanungin ang sarili. Ano pa ang hinahawakan ko na wala ng silbi sa akin? Anong takot ang humahadlang sa akin na tuluyang tanggapin ang aking mga biyaya? Sino o ano pa ang pinapayagan kong nakakaubos ng aking enerhiya? Kapag natukoy mo na ang humahadlang sa daloy mo, maaari mong simulan ang sagradong proseso ng pagsuko. At ang pagsuko ay hindi kahinaan, ito ay kapangyarihan. Ito ang kilos ng pagsasabi, mas pinagkakatiwalaan ko ang uniberso kaysa sa aking takot. Narito ang ilang banayad pero makapangyarihang paraan para pakawalan ang pag-aatubili at ialin ang sarili sa kasaganaan. Isa, sabihin ito ng malakas. Ang mga salita mo ay may enerhiya, Pisces. Kung may hinahawakan kang sakit, guilt, o takot, subukan mong ipahayag ito sa malakas sa isang ligtas na espasyo. Maaari mong sabihin, "Pinapalaya ko na ang hindi na nakakatulong sa akin. Pinaniniwalaan ko na may mas mabuti na paparating." Hindi mo kailangan ng audience. Hindi mo kailangan ng taong makakaintindi. Minsan, sapat na ang sabihin lang ang mga salita para magbago ang enerhiya. Dalawa, pagsulat at pagsunog na ritual. Isang makapangyarihan at sagradong gawain ito. Kumuha ng papel at isulat ang lahat ng nais mong pakawalan, takot, pangalan, iniisip, mga pattern. Sunugin ito ng ligtas habang sinasabi, "Pinapalaya ko ito. Hindi ko na dadalhin ang hindi akin." Ang apoy ay malakas na simbolo ng pagpapalaya, at sa maraming tradisyon sa Pilipinas, ginagamit ito upang putulin ang energetikong tali. Gawin ito sa ilalim ng liwanag ng buwan kung maaari, at hayaang dalhin ng usok ang iyong pagpapalaya pataas. Tatlo, ritual ng biyaya ng tubig. Pisces, ikaw ay isang water sign, at ang tubig ay iyong kakampi sa paggaling. Isang simpleng ritual ay kumuha ng mangkok ng malinis na tubig, isapuso at isambit ang iyong intensyon, ano ang nais mong pakawalan at ano ang nais mong tanggapin, at dahan-dahang ibuhos ito sa labas o sa lupa. Habang ginagawa mo, sabihin, "Tulad ng tubig, ako ay malayang dumadaloy.
Ako ay naglalabas ng may pagmamahal. Ako ay bukas na tumanggap. Ang simpleng gawaing ito ay nag-aalin sa elemento na namumuno sa iyong tanda at inaanyayahan ang paggaling na dumaloy sa iyo. Apat. Araw-araw na affirmations para sa pagpapalaya. Ulitin ito tuwing umaga at gabi. Pinaniniwalaan ko ang tamang timing ng aking buhay. Pinapalaya ko ang nakaraan at tinatanggap ang bago. Ligtas akong tumanggap ng kasaganaan. Isinusuko ko ang takot at niyayakap ang pananampalataya. Ang mga puso ng Filipino ay malalim ang tugon sa affirmations kapag sinasabi ng may paniniwala. Sabihin ito ng mabagal, may damdamin, at paulit-ulit hanggang maging totoo ang pakiramdam. Lima. Pagtiwala sa mga palatandaan ng pagpapalaya. Minsan, may mga bagay na nabubuwag. Humihinto ang mga tao sa pagtawag. Naantala ang mga plano. Nagsasara ang pinto. At kahit masakit ito, isa rin itong palatandaan, nililinis ng uniberso ang daan. Magtiwala na ang anumang tinanggal sa buhay mo ngayon ay nagbubukas ng puwang para sa mas maganda. Magbitaw ng may grasya. Magpaalam ng may pagmamahal. At paalalahanan ang sarili, kung para sa akin, babalik ito. Kung umalis, hindi ito kailanman akin. Pisces, ang pagbitaw ay hindi isang beses lang. Maaaring kailanganin mong gawin ito ng maraming ulit. Ngunit sa bawat pagkakataon na pinipili mo ang pananampalataya kaysa sa takot, pagsuko kaysa kontrol, kapayapaan kaysa pakikibaka, mas lalapit ka sa daloy ng mga biyaya na naghihintay sa'yo. Ang karagatan ay hindi nakikipaglaban para maging karagatan. Basta ito ay dumadaloy. Maging tulad ng tubig. Dumaloy. Magtiwala. Magbitaw. At lumikha ng puwang para sa uniberso na umapaw sa iyong buhay. Pisces, nakarating ka na sa dulo ng mensaheng ito, ngunit sa katotohanan, ito ay simula pa lamang ng iyong panahon ng kasaganaan. Hindi ka kailanman nakalimutan. Ikaw ay inihanda. Bawat pagkaantala, bawat luha, bawat tanong na walang sagot ay humuhubog sa iyo upang maging sapat na malakas para tanggapin ang paparating ngayon. Ito ang iyong oras upang sabihin ang I sa lahat ng inihahandog sa iyo ng uniberso. Sa kasaganaan. Sa paggaling. Sa pag-ibig na minsang inisip mong hindi darating. Ngunit tandaan, hindi hahabol ang mga biyaya kung patuloy kang kumakapit sa takot. Magbitaw. Buksan ang iyong mga kamay, buksan ang iyong puso, at lumakad sa banal na agos na ginawa para lamang sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong kaluluwa, ito ay dahil alam na ng iyong espiritu na ito ay totoo. At kung ang iyong puso ay nag-aalinlangan pa rin, hayaan mong paalalahanan kita, karapat-dapat ka sa kasaganaan.
Hindi dahil perpekto ang lahat ng ginawa mo, kundi dahil nagpatuloy ka kahit nasasaktan. Iyan ay sapat na. Kaya narito ang gusto kong gawin mo ngayon. Mag-comment sa ibaba gamit ang afirmasyon na ito. Pinapalaya ko. Tinatanggap ko ang aking kasaganaan. Punan natin ang espasyong ito ng paniniwala, enerhiya, at pag-asa, hindi lamang para sa iyo, kundi para sa bawat kaluluwa ng Pisces na nangangailangan ng paalalang ito ngayon. Sama-sama, ating inaangkin ang panahon ng biyayang sa wakas ay dumating. Pisces, ang mga alon ay tumataas. Huwag ka nang manatili sa pampang. Lumakad ka na patungo sa iyong kasaganaan.